Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong sign na bakit hindi nagpapakain ang isang babae. Pakinggan niyo to mga kalalakihan kung bakit nga ba hindi sila nagpapamukbang. Ang una natin mga kasawi ay hindi sanay. Kapag ka once ng isang babae hindi ito sanay na nagpapamukbang sa isang lalaki, kahit pag gusto ng kanyang mister or jowa, ay hindi talaga ito magpapakain sa inyo mga kasawi. Siyempre dahil parang naalibadbaran sila. Yung tipo na kapag ka gustong-gusto na ng isang lalaki na magmumukbang sa kanila ay itutulak ito papalayo kasi nga hindi sila sanay na may kumakain sa kanilang tilapia mga kasawi. Ayan lang po yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is may amoy. For example mga kasawi, kapag kang isang babae hindi ito nakalinis, ayan, hindi ito nakaligo, tapos si mister ay handa ng, ayan, kumain sa kanilang tilapia, pero ang babae kapag may amoy ito, alam niya sa sarili niya na mabaho ang tilapia niya, so ibig sabihin ilalayo niya ang kanyang sarili. Gusto niya man magpakain, pero dahil hindi siya handa, dahil mabaho nga ang kanyang tilapia at may amoy ito, so meaning hindi talaga ito magpapakain sa'yo kahit anong pilit mo, dahil syempre nahihiya siya sa'yo na ipapamukbang ang kanyang tilapia, lalo kapag ka ito ay may amoy talaga mga kasawi. Siya, nahihiya din siya sa'yo mga kasawi. Kumbaga, talagang iisipin na lang niya na mas okay lang na magalit ka sa kanya kaysa maamoy mo ang kanyang mabahong tilapia mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangalawa na sign. Pangatlo mga kasawi ay nahihiya. Ayan. Bakit nga ba may mga babae na nahihiya talaga sila na nagpapakain ng kanilang tilapia mga kasawi? Kasi naaasiwa sila, tapos yung tipo na syempre kapag kayong bago pa sila magjowa or bago mag-asawa, diba? Hindi mo naman agad-agad pwedeng magpakain ng tilapia. Syempre hindi pa sila nagiging komportable sa napapangasawa nila or jowa nila. Syempre yung bago pa lang, nahihiya sila talaga na magbuka ng liwayway sa inyo at ipapakain sa inyo. Siguro mga 1 month, 2 months, 3 months, ayan. Pwedeng-pwede na silang magpamukbang sa inyo kasi unti-unti nang nawawala yung hiya nila kapag once na magpapamukbang na sila. Lalo kapag ka once ng isang babae ay first time. Tapos syempre kapag ka ito ay mumukbang, talagang mahihiya talaga sa inyo. Hindi talaga ipapakain. Ilalayo niya talaga ang kanilang tilapia sa inyo mga kasawi. Pero kapag once naman sila ay nakatikim ng pagmumukbang, aba naman, talagang hahanap-hanapin nila ito sa isang lalaki mga kasawi. Kasi nga parang pinaka-routine na nila yon na talagang nagpapakain sila sa kanilang jowa at asawa mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating pangatlong sign. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito, laging tatandaan sa mga kababaihan at kalalakihan.
Make sure lang kapag once na kayo, ayan, na talagang gusto magpamukbang, sure ninyo na malinis ang inyong personal hygiene kasi napaka-importante na talagang malinis tayo para naman hindi nasusuka si mister sa amoy or ganun din si misis sa inyo, mga kasawi. Kasi napaka-importante yon para naman maging mabanayad kapag ka once na kayo ay magmukbangan dalawa dahil linis at masarap ang inyong amoy, mga kasawi. So lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.